Na. Sandig na.
Asa ang eyes?
Ay, ate, ano ka?
Ay, lumbaan si Papa. Asa ang feet?
Dra.
Feet.
Ah.
Asa ang feet?
Ay, ate, anan ka na, ate.
<laughs> Asa ang foot?
Dra.
Ay, ate. Ako po, ay, sama ni.
Asa ang nose?
Ano?
Nose.
Ay, ate.
<laughs>
Pildi ko.
Oy,
Asa ang nya na na, unya. Unya na.
Di.
O sige, asa ang kugmo?
Ah? Pildi ko, ay. Sama ni, ay.
Asa ang teeth?
Sama?
Asa ang teeth?
Tit. Ay, pildi ko, ay. Sama ni.
Asa ang nose?
Dra.
Asa ang head? Head.
Ay, ate.
<laughs> Asa ang elbow?
Ilbo.
Elbow, elbow.
Sama ni.
Asa ang ears? Ears.
Ears.
Ears. Ears. Ay! Ay, nagdua.
Tara,
Asa ang ears?
tara,
Asa ang cheek?
yes. Chick.
Dili.
Asa ang cheek? Asa ang cheek?
Chick.
Ang cheek. Cheek, cheek, cheek. Face.
Kan.
Imong face. Ay. <laughs>
Dili unan papa, dili unan ba?
Ah. Ah, sige, sige. Ah, sige, sige.
Oh, asa ang hair?
Dili ka.
Ah.
Oh, asa ang hair?
Hair daw. Asan daw?
Hair.
Tama ang hair.
Hair. Buhok nimo. Nalimot naman siya, oy.
Ay,
Asa ang hands? Hands. Ang finger.
ay,
Asa ang knee? Knee. Tuhod. Tuhod.
tara.
Dura, dura.
Asa ang stomach?
Dili ka.
Wala pa naman, mama. Stomach.
Asa ang stomach? Stomach. Kani, tiyan. Ni-practice tabi kay para nga atong ikuan.